Si pareng Franz to ah. Oo pare. Alam mo ba? Kung ako lang yon, naku, matalang ang walang latay. Hindi ko alam kung paano natanggap ni pareng Berto na ganon. Nag-iisang lalaki pa naman. <laughs> Hindi ko matatanggap pag ganon pare.
Sobra naman ang mga sinasabi nyo. Labas na kayo sa mga sitwasyon namin mag-ama.
Sige pare, sasabihin ko na lang kay pareng Berto. Saan na kaya yun?
Ah, himala. Ang linis ng bahay ah. At may nakahaing almusal na din.
O, Tay.
Tay, magandang umaga po.
Magandang umaga rin mga anak. Mukhang maaga yata kayo nagising kanina ah.
Opo, Tay. Maaga po kaming nagising kanina ni Kuya.
Opo, Tay. Maaga po ako naglinis ng bahay. Si Bunso naman, maaga nagluto.
Ganun ba mga anak? Kaya pala malinis at may almusal na din. Ang sipag naman ng mga anak ko.
Opo, Tay. Tay, papasok na po kami ni Kuya.
Ay, oo nga pala. Ito pala yung baon nyo. Hati na lang kayo ng kapatid mo dyan.
Opo, Tay. Maraming salamat po.
Bryan, malapit ka nang magkolehiyo. Ano nga pala kukunin mong kurso sa kolehiyo?
Wala pa po akong maisip, Tay, kung anong gusto kong kunin.
Anak, kung hindi ka lang sana naging ganyan. Naku, gusto sana kitang maging pulis. Kaso,
Eh ako, Tay, hindi niyo po ba ako tatanungin kung anong gusto kong kurso?
anak, sa susunod na taong ka pa, si kuya mo, itong susunod na pasukan na.
Tay, wala naman nung masama kung tatanungin niyo siya. At least, di ba? Alam mo kung anong gusto niya.
Kung sa bagay, tama ka, Bryan. Ikaw anak, ano bang gusto mo?
Gusto ko pong maging nurse, Tay, para maalagaan ko kayo pagtanda niyo.
Eh ikaw, kuya, gusto mo bang maging nurse?
Ayoko no. Takot kaya ako sa dugo.
Sana lang may pang-aral ako. Bata pa lang kasi ako. Yun na yung gusto ko.
Huwag kang mag-alala, anak. Gagawin ni tatay ang lahat. Makapagtapos lang kayo ng kuya mo.
Talaga po, Tay. Maraming salamat po.
O siya, sige na. Pumasok na kayong dalawa, baka mahuli pa kayo sa klase nyo.
Sige po, Tay. Kumain na din po kayo dyan ha, pag-alis namin.
O sige, maya-maya, papasok na din ako.
Sige po, Tay. Tara na, kuya.
Sige, mag-ingat kayo ha.
Teka, yun yung nag-iisang anak na lalaki ni paring Berto. Ano tong anak niya? Pusong babae kaya to? Hinayaan niyang maging ganyan ang nag-iisang anak niyang lalaki. Kung ako lang yan, naku, hindi pwede sa akin yan. Hindi ko titigilan yan hanggat hindi nagiging diretso yan.
Sino kaya yun? Ah, si Tito Masong pala.
Magandang umaga, iho. Andyan bang Tatay Berto mo?
Opo. Andyan po siya sa loob. Bakit po?
Wala naman, iho. Iho, isa ka bang...
Oho. Hindi ho kayo nagkakamali. At proud po ako.
Kita ko nga. Naku, ako lang ang tatay mo. Lagot ka sa akin.
Bakit niyo po pala hinahanap yung tatay ko? May lakad po ba kayo?
Oo, iho. May lakad kami ng tatay mo, kaya nagpunta ako dito.
Ganun ho ba? O sige, sandali lang ho. Tatawagin ko ang tatay ko. Tay! Tay!
Bakit, anak?
May naghahanap po sa inyo.
Pare Masong, pumasok ka muna dito at magbibihis lang ako saglit.
Sige, pare.
Saglit lang pare, at magbibihis lang ako.
Sige, pare.
Ano kayang problema na ito? Nagagandahan siguro to sa akin.
Pareng Berto, may gusto sana akong itanong sa'yo, pero huwag kang magagalit ha.
Ano ba yun, pare?
Tungkol sa anak mong lalaki. Hindi ka ba nagagalit sa kanya?
Bakit naman ako magagalit sa kanya, pare?
Isipin mo ha, nag-iisang lalaki yon. Tapos, <laughs> kung ako lang yung tatay noon, nako, hindi pwede sa akin yon. Nag-iisang lalaki yon. Tapos, ganon. Paano niya madadala ang apelyido mo?
Pare, wala naman akong magagawa kung ganun ang pagkatao ng anak ko.
May magagawa ka pare kung talagang gugustuhin mo.
Ang ano, pare? Ang saktan ko siya? Bugbugin ko siya? Hinding-hindi ko magagawa sa anak ko yun, pare.
Kung ako lang, hinding-hindi ko siya titigilan hanggat hindi siya susuko.
Paano sa gagawin mong yun? Madisgrasya mo ang anak mo.
Anong ibig mong sabihin yan pare?
Paano kung hindi mo na namamalayang nasusobrahan mo na ang pananakit mo sa anak mo? O di kaya yun ang dahilan ng paglayas at paglayo niya sa inyo? Hindi ko yun kakayanin, pare.
Ano na lang sasabihin ng iba nating kumpare pag nalaman nila? Aaminin mo ba sa kanila pare?
Ayaw kong isipin ang sasabihin nila, pare. Saka ko naisipin ang sagot mo sa tanong mong yan, pare.
Sige, ikaw ang bahala pare. Tara na.
Tara.
Si pareng Franz to ah. Oo pare. Alam mo ba? Kung ako lang yon, naku, mata lang ang walang latay. Hindi ko alam kung paano natanggap ni pareng Berto na ganun. Nag-iisang lalaki pa naman. <laughs> Hindi ko matatanggap pag ganun pare.
Sobra naman ang mga sinasabi nyo. Labas na kayo sa mga sitwasyon namin mag-ama.
Sige pare, sasabihin ko na lang kay pareng Berto. Saan na kaya yun?
Oh, Tay. Ba't ganyan po ang mukha niyo? Hindi po ba magandang pakiramdam niyo?
Hindi naman anak. Ayos lang ako.
Ah, ganun po ba? Akala ko po kasi.
Ito talagang anak kong to. Paano ko hindi tatanggapin ng ganito? Kung sobrang bait at masikaso ang anak ko, mas magandang maging ganito na lang siya kaysa maging diretsong lalaki, pero sakit naman sa ulo.
O Tay, andyan na po pala kayo. Halina po kayo, kain na po tayo. Nakapagluto na po ako.
Isa pa tong anak kong to. Nagpapasalamat ako kahit lumaki silang walang nanay, lumaki silang mababait at magagalang ng mga bata. Sige anak, mauna na kayo ni kuya mo. Magbibihis lang ako saglit.
Sige po, Tay. Sunod po kayo agad ah. Masarap po tong nilutong ulam ni Kuya.
Siya nga po pala, Tay. Bilisan niyo po magbihis ha. Para sabay-sabay na po tayo kumain. Siya nga po pala, Tay. Ito po.
Para saan to anak? At saan galing to?
Kinuha po akong makeup artist sa pageant sa school po namin. Kaya po may pera po ako. Kunin niyo na po yan, Tay. Pandagdag niyo po sa mga gastusin natin dito sa bahay. Huwag na po kayo mag-alala, Tay. Dahil nagtabi na po ako ng allowance namin ni Mercedes para sa school.
Maraming salamat anak. Hindi mo naman kailangan gawin to.
Huwag niyo na po isipin yun, Tay. Kayo naman po, Tay. Huwag na po kayong mag-emote dyan. Magbibihis pa po kayo at makasabay po kayo sa amin sa pagkain ni Mercedes.
Kaya nga po, Tay, magbihis na po kayo para sabay-sabay po tayong kumain.
Sige mga anak.
Oh, bakit hindi pa nakabisi pareng Berto?
Pare, dito tayo.
Pare, bakit hindi ka pa nakabihis? Eh, nandun na yung mga kumpare natin.
Hindi muna ako makakasama ngayon, pare.
Bakit naman pare? Magtatanong mga yon kung bakit wala ka.
Pasensya ka na, pare. Hindi ko na kayang makipagplastikan sa inyo.
Ha? Anong sinasabi mo pare?
Narinig kita kahapon. Nakausap mo sa telepono yung isang kumpare natin. Narinig ko lahat ang sinabi mo, pare. At alam kong pinagtatawanan niyo ko dahil sa anak ko.
Dahil ba ganito ako? Kaya ginaganyan niyo si tatay?
Alam mo, pare, kahit kailan, hinding-hindi ko itatanggi na may anak akong pusong babae. Dahil napakaresponsable at mabait niyang bata. Kaysa naman sa magkaanak ka ng tunay na lalaki, sakit naman sa ulo. Kahit napagtawanan niyo pa ako, magiging proud pa rin ako sa anak ko.
Pasensya na kayo pare, kung gano'n ang naging trato ko sa inyo.
Ayos lang sa akin yun, pare. Hindi ko lang kasi matanggap na pati ikaw nakadikit ko, pinagtatawanan mo ko.
Pasensya ka na talaga pare. Sa bagay, tama ka. Ako nga, may anak na lalaki. Pero ang hirap pagsabihan. Pasensya ka na talaga pare.
Yan ang tatay ko. Mas pinipili at iniintindi kung saan magiging masaya kaming mga anak niya.
Tama ka, iho. Kaya pasensya ka na ha.
Ayos lang po yun. At proud din po ako na siya ang naging tatay namin.
Maraming salamat talaga, anak.
Pasensya ka na talaga pare. Nahiya tuloy ako sa'yo ngayon.
Ano ka ba, pare? Hindi ako galit sa'yo. Naiintindihan kita.
Maraming salamat pare.
Tay, ayain niyo po muna si Tito Masong sa loob at ihahanda ko po kayo ng merienda.
Yan ang mga ganyang bagay, pare, ang pinagmamalaki ko sa kanila.
Tama ka pare. Napaka-responsable at napakabait na bata.
Kaya kahit kailan, hindi ko itatanggi na may anak akong kaisa-isang lalaki na pusong babae. Dahil mahal na mahal ko siya.
Tay, salamat po ah. At pumayag po kayong sumama sa amin ni Mercedes na magsimba.
Kaya nga po, Tay. Ang tagal na po kasi natin hindi nagsisimba na magkakasama.
Hayaan niyo mga anak, mapapadalas na ng ganito.
Tay, pwede naman sigurong sa kabilang kanto na lang tayo dumaan.
Oo nga po, Tay. Baka po kasi pagtawanan at pag-usapan na naman kayo ng mga kumpare nyo.
Ano ba kayo? Huwag kayong mag-alala. Kahit anong sabihin nila, at hinding-hindi ko itatanggi at ikakahiya ang kuya mo. Dahil anak ko kayo at mahal na mahal ko kayo. Kayo ang higit na mahalaga sa akin kaysa sasabihin nila.
Tay, maraming salamat po dahil tanggap niyo ako. At higit sa lahat, hindi niyo ako kinakahiya o itinatanggi.
Kahit kailan, hindi kita itatanggi at hindi mangyari yon. Kayo ng kapatid mo ang pinakamahalaga sa buhay ko.
At nagpapasalamat din kami, Tay, at kayo naging tatay namin.
Tara na mga anak at kumain tayo sa labas.
Sige po, Tay. Sagot ko na po.
Hindi na kayo.